ILLUMI ZOLDYCK laban kay Phinks, sino sa kanilang dalawa ang mas malakas at mananalo sa labanan? Ang labanan ng dalawang karakter na ito, ang isa sa pinakamagandang laban sa Hunter x Hunter kung sakaling mangyari. Sapagkat hindi natin mapagkakaila na ang dalawang karakter na ating nabanggit, ay mga malalakas at dalubhasang mga Nen user. Dahil sila ay mga mahuhusay at magagaling sa kanilang mga ginagamit na estilo sa pakikipaglaban. Kung kaya ang dalawang karakter na ito ay lubos na hinahangaan at kinakatakutan ng ibang mga gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat hindi biro at basta-basta, ang lakas ng kanilang mga pangangatawan at kanilang mga Nen ability. Masasabi rin natin na ang kanilang mga kapangyarihan na ginagamit ay nakaugnay sa kanilang mga pag-uugali, kung kaya kilalang kilala nila ang kanilang mga abilidad na ginagamit sa kapangyarihan ng Nen. Makikita rin natin na ang dalawang karakter na ito ay dumaan sa matinding pagsasanay, hindi lamang sa kanilang abilidad maging ang kanilang pisikal na pangangatawan at isipan ay paniguradong sinanay ng mabuti. Pero paano kung magkaroon ng pagkakataon na maglaban sina Illumi at Phinks, sino sa kanilang dalawa ang mananalo sa labanan? Para sa akin, kung pisikal na lakas ng pangangatawan ang pag-uusapan, patas at pantay lamang ang dalawang karakter na ating nabanggit. Dahil para sa mga hindi nakakaalam, si Phinks ang pangalawa sa nagtataglay ng pinakamalakas na pangangatawan sa grupo ng Phantom Troupe at sa likod lamang ito ng halimaw na si Uvo. At dahil patay na si Uvo sa kasalukuyang kwento ng Hunter x Hunter, si Phinks na ang nagtataglay ng pinakamalakas na pangangatawan sa grupo ng Spider. Na mas malakas pa kumpara sa isa sa pinakamalakas na karakter ng serye, walang iba kung hindi ang salamangkerong si Hisoka na pangatlo lamang sa nasabing grupo. Ngunit hindi rin dapat natin maliitin ang lakas ng katawan ni Illumi, sapagkat paniguradong dumaan din ito sa matinding pagsasanay para patibayin at palakasin ang kanyang pisikal na pangangatawan. Dahil sa pamilyang Zoldyck ayan ang isa sa pangunahing kinakailangan bago kanila papuntahin sa mga delikadong misyon ng kanilang pamilya. Sapagkat halos lahat ng member ng pamilya ng mga assassin ay nagtataglay ng pambihirang lakas at bilis sa pagkilos, na halos hindi na sila makita sa sobrang bilis. Kung kaya para sa akin pagdating sa lakas ng pangangatawan, patas at pantay lamang sina Illumi at Phinks, pagdating sa ganyang aspeto. Pero kung talino at diskarte sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, para sa akin si Illumi ang nakakalamang sa ganitong aspeto. Dahil walang duda at hindi natin mapagkakaila na napakatalino ng karakter na ito pagdating sa labanan. Na halos lahat ng kanyang aksyon na ginagawa, ay kanya munang pinag-iisipan ng mabuti para maging matagumpay. Madali lang din para sa kanya na alamin at pag-aralan ang abilidad at kapangyarihan ng kanyang kalaban kung kaya nakakaisip ito agad ng magandang plano para manalo. Maging ang lakas nito at kahinaan ay kanya ring nalalaman batay lamang sa kanyang mga obserbasyon. Sapagkat hindi biro ang talino at pamamaraan nito sa labanan, na kahit sinong karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen ay paniguradong kakabahan kapag nalaman na siya ang kanilang sasagupain sa labanan. Ngunit masasabi natin na hindi rin biro at basta-basta ang talino ni Phinks sa labanan ng kapangyarihan ng Nen.
Sapagkat meron itong sariling diskarte at pamamaraan para manalo sa kanyang laban. Madalas lang talaga siyang napapangunahan ng init ng kanyang ulo, na masasabi natin na isa sa kanyang kahinaan. Pero kahit madalas mainit ang ulo ng karakter na ito, minsan naman mahinahon at pasensyoso rin ito sa laban, na isa sa dapat niyang gawin kung maglalaban sila ni Illumi. Masasabi rin natin na may sapat na kaalaman si Phinks sa paggamit ng mga pangunahing prinsipyo sa kapangyarihan ng Nen. Kung kaya katulad ni Illumi parehas nilang nalalaman, at natutukoy ang gagawing sunod na pag-atake ng kanilang kalaban, batay sa pagtaas ng aura nito. Ngunit para sa akin si Illumi pa rin ang nakakalamang kung talino sa pakikipaglaban ang pag-uusapan, sapagkat hindi lang ito umaasa sa kanyang abilidad at kapangyarihan. Madali lang din para kay Illumi na pag-aralan ang bawat sitwasyon sa labanan at mga pwedeng mangyari kung siya ay gagawa ng pagkilos at desisyon. Na nagpapatunay lamang na iba ang antas ng mga karakter na nagmula sa pamilyang Zoldyck, dahil tinuruan silang maging mahinahon sa kahit anong uri ng pangyayari gaano man ito kadelikado. Ngayon pumunta na tayo sa panghuling kategorya, ito ay ang kapangyarihan ng Nen. Kung ako ang tatanungin para sa akin, patas lamang ang dalawang karakter na ito pagdating sa kapangyarihan ng Nen. Sa katunayan hindi pa alam ni Phinks ang limitasyon ng kanyang abilidad dahil ang 15 ikot ng kanyang braso ay sapat na para dumurog ng isang malakas na Chimera Ant. Na masasabi natin na kung lalagpas pa sa 15 ikot ang kanyang gagawing pag-atake, paniguradong magagawa nitong makasira ng mga gusali dahil paniguradong napakalaking pinsala ang kaya nitong gawin. Ang kahinaan lamang ng kanyang abilidad ay kinakailangan pa nito ng sapat na oras para maisagawa dahil kung gaano karami ang pag-ikot ng kanyang braso ganun din ang lakas nito na kayang gawin. At sa kabilang banda naman si Illumi ay napakalakas na Nen user, na kayang magkontrol ng napakaraming tao ng sabay-sabay. Na kahit malayo ito sa kanyang mga biktima nagagawa niya pa rin itong manipulahin at kontrolin ang mga dapat nilang gawin. Hihinto lamang ang kanyang mga biktima kapag pumanaw na ito at nagawa na nila ang misyon na binigay sa kanila, na masasabi natin na sobrang delikado at mapanganib. Dahil kapag nalagyan ka ni Illumi ng karayom, paniguradong wala ka ng takas sa kanya at sigurado na ang kanyang pagkapanalo sa labanan. Ngunit para sa akin patas lamang si Illumi at Phinks sa lakas ng kapangyarihan ng Nen at sana balang araw kapag nagtuloy-tuloy na ang kwento ng Hunter x Hunter magkaroon sana ng pagkakataon na maglaban ang dalawang karakter na ating nabanggit. Na alam naman natin na parehas na silang member ng grupo ng Phantom Troupe, at mangyayari lamang ang labanan na ito kung mas pipiliin ni Illumi na tulungan si Hisoka sa digmaan nito laban sa grupo ng Spider. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa laban ni Illumi at Phinks at kung sino sa tingin nyo ang mananalo kung sakaling mangyari ito? Maaari nyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.